Gusto ko lang naman na sabihin mo sa kanya kung ano ang totoo, hindi yung ganito na ginagawa mong tanga ang tao, Max. Seryosong sabi ni Tristan habang nakaupo at nakatingin lang sa akin. Di ba sabi ko naman sa'yo, nagising na lang ako bigla na hindi ko na siya mahal. Ganun lang yun, Tristan. Kaya tigilan mo na ako. Please lang, kung gusto mo pang maging magkaibigan tayong dalawa. Seryosong sabi ko na sa kanya. Basta, ito lang ang masasabi ko. I love Kira now. Tapos ang usapan, sabi ko kay Ziggy at Tristan. Okay, tama na yan. Awat na. Eto oh, inumin niyo muna. Biglang sabi sa amin ni Ziggy na ngayon nga ay isa-isa nang inaabot sa amin ang dalawang basong hawak-hawak nito na may lamang vodka. Kaya nagkatinginan kaming dalawa ni Tristan at ngayon nga ay pareho na din kaming nakasandal dito sa malambot na sofa habang pinagmamasdan lang yung basong may lamang vodka at kung kailan namin ito balak inumin. Ayan, para kumalma naman kayong dalawa. Hayaan na lang natin si Max kung saan siya magiging masaya. Nandyan na yan eh. Kaysa naman mag-away pa kayong dalawa ng dahil lang dyan. Tandaan niyo, matagal na tayong magkaibigan at ayaw kong masira yon ng dahil lang sa isang babae. Seryosong sabi sa amin ni Ziggy at dahilan din ng pagtaas kilay naming dalawa ni Max. Whatever you said, Ziggy, ayoko lang naman na baka pagsisihan niya ang mga bagay na ginagawa niya ngayon. Sabi ko na siya namang dahilan ng pagsigaw ni Max sa akin. Sabi na ngang tama na eh, ano di ka ba titigil dyan sa katatalak mo, Tristan? Bulyaw ko sa kanya, na ngayon ay nakataas na ang dalawang kamay nito habang nakaharap sa akin. Okay, fine. I'm sorry bro, di na mauulit. Hinging paumanhin ni Tristan sa akin. It's okay bro. Sabi nito, ganyan nga. Dapat bati ka agad. Isang cheers nga dyan para sa pagbabati niyong dalawa. Nakataas basong sabi naman ni Ziggy. Kira, I was about to enter Ziggy's condo nang bigla na lang ako tawagan ni Dad para pauwiin. Shh, kung minamalas ka nga naman oh. Pero okay lang, magkikita pa naman kami ni Max sa office bukas. Kaya nagpadala na lang ako ng isang mensahe sa kanya na di ako makakapunta dahil pinapauwi na ako ni Dad sa bahay. Nang biglang mag-beep yung phone ko, isang mensahe galing kay Kira, di na daw siya makakapunta dito dahil pinapauwi na ito ng daddy niya. Kaya uuwi na lang din ako. Paalam ko sa mga kaibigan kong lasing na ngayon. Alis na ako, sabi ko sa kanilang dalawa. Di ba hinihintay mo pa si Kira? Di pa nga siya dumadating tapos ngayon uuwi ka na? Tanong sa akin ni Ziggy na ngayon ay besing busy, nakaka-scroll ng kanyang phone. She already go home, bukas na lang kami magkikita sa office. Sige, mauna na akong umuwi sa inyo. Sabi ko ulit sa kanila. Okay, keep safe, Max. I love you. Pabirong sabi ni Ziggy, kaya napatawa kaming tatlo.
Gago, sige, maiwan ko na nga kayong dalawa dyan. His napakamot na lang ako sa ulo ko. Bad trip dahil makikita ko na naman ulit ang babaeng yon pag uwi ko ng bahay. Shhh! Bahala na nga siguro, tulog na din naman yon. Kaya binilisan ko ang pagmamaneho ng sasakyan ko dahil inaantok na talaga ako. Cattleya, bigla akong nagising dahil na rin siguro sa gutom na naman ako, kaya mabilis na akong bumangon at nagtungo papuntang kitchen namin. Di pa rin pala umuwi si Max? Kahit ganun yon, di ko pa rin talaga maiwasan na hindi mag-alala sa kanya, lalo na at lasing na ito kung umuwi ng bahay. Ang biglang bumukas yung pinto at siya naman pagpasok ni Max. Shut up! Galit na sabi nito sabay padabog na isinara ang pinto. You're drunk again, Max. Mahinahon kong sabi sa kanya. Just leave me alone, Kath. Saka ano bang pakialam mo ha if I'm drunk or not? Galit na sabi nito na ngayon ay nasa harapan ko na at tiimbagang na naman na nakatingin ito sa akin. Nag-aalala lang naman ako sa'yo eh. Sabi ko sa kanya. Nag-aalala? For me, why Cattleya, why? Bulyaw ni Max sa akin dahilan upang magulat ako sa sigaw niya. Kasi nga mahal kita, kahit alam kong di mo na ako mahal. Seryosong sabi ko kay Max na ngayon nga ay pinipigilan ko na ang pagpatak ng aking mga luha. Mabuti naman at alam mo, Kath. Inis na sabi niya sa akin. May mahal ka na bang iba? Kaya di mo na ako kayang mahalin? Tanong ko kay Max habang nagpupunas na ako ng mga luha ko ngayon. Oo, meron na, kaya tigilan mo na ako. At gumising ka na sa katotohanan na hindi na kita mahal. At hindi na maibabalik yung dating tayo. Inis na sabi ko kay Kath na ngayon ay nakikita akong nagpupunas na kanyang mga luha habang humihikbi at nakatingin lang sa sahig. Then tell me kung sino siya, Max. Mangiyak-ngiyak na sabi ko sa kanya. You don't need to know, just leave me alone and go to your room, bitch. Galit na sabi ulit nito habang tinataboy na ako sa harapan niya. Okay then, let me help you go to room. Nakangiting sabi ko sa kanya. Kahit na sa kaloob-looban ko ay para na akong sinasaksak ng isang libong beses. Ganun yung feeling. Pero itinulak niya lang ako sanhi ng pagbagsak ko sa sahig. I said leave me alone, bitch. Sabi ulit nito sabay sampal sa akin ng napakalakas dahilan ng grabeng pag-iyak ko. Kaya nagmadali na lang ako tumayo at mabilis na tumakbo papunta sa kwarto ko at narinig ko pang sabi nito, You deserve it, bitch. Yeah, tama nga siya. I deserve all of this. Dahil minahal ko siya ng sobra. Nang biglang tumunog ang phone ko. Hey, Kath! Okay ka lang? Umiiyak ka ba? Sinaktan ka na naman ba ni Max? Tanong ng kaibigan kong si Tristan. Hindi naman, bakit ka nga pala napatawag? Pag-iiba ko ng usapan. Gusto ko lang malaman if you're okay. Sabi ulit ni Tristan. You don't need to worry about me, Tristan. Kaya sige na, matutulog na ako dahil may pasok pa kami bukas.
Sabi ko sa kanya habang pinipigilan ang paghikbi ko at pinagmamasdan itong magandang chandelier na may iba't ibang kulay sa kwarto ko. Bye, Kath, have a nice sleep. Sabi ni Tristan pagkatapos ay ibinaba ko na ang phone ko. Tristan, alam kong hindi siya okay dahil narinig ko siyang umiiyak. Ayaw niya lang ipaalam sa akin na nag-away na naman sila dahil ayaw niyang mag-alala ako at sabihin kay Summer. Cattleya, tapos na akong maligo at magbihis. Kumain na din ako ng breakfast na inihanda kanina ni Manang. And if you're asking me where he is right now, my answer is, he might be still sleeping in his room or he might be at the office now. Kaya hawak-hawak ko na ang susi ng sasakyan ko to drive my car papuntang school. And when I was about to drive my car ay bigla na lang sumulpot itong si Tristan.